Hindi lahat sa atin ay pinagkalooban ng makulay na kasaysayan dito sa mundo. Merong mga itinadhana para maging pahirap sa iba, meron namang ang hatid ay kaginhawaan sa karamihan, at meron din namang inilaan para sa katangi-tanging misyon dito sa lupa. Pero ang malaking hamon dito ay kung paano mo ipapamana sa hinaharap ang iyong legasiya. Ikaw kaibigan, sa anong paraan mo gustong maalala ka ng mga tao? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang nag-alay ng buhay para sa kalayaan ng bayan at nagkamit ng immortal na posisyong politikal na kung saan hindi siya nakaranas ng pagkatalo kailanman hanggang sa huling sandali ng kanyang buhay. Ngunit nadungisan lang ng mga taong nagmana at magdadala ng kanyang pangalan sa hinaharap. Ang kwento ni Eduardo L. Joson, Bayani, Warlord at tinaguriang Maamong Leon ng Nueva Ecija. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito, di tulad ng katabi mo. Si Eduardo Joson ay nakilala rin sa tawag na Tatang. Siya ay isinilang noong taong nineteen nineteen at tubo sa bayan ng Quezon sa Nueva Ecija. Nagsimula ang kanyang kasaysayan noong panahon ng digmaan kung saan pinamunuan niya ang isang grupo ng mga gerilya bilang kapitan ng Squadron two one three. Maliit na bahagi lang ng kanilang grupo ang siyang talagang sinanay para makipaglaban na masasabing sila lang yung mga sundalo at sila lang din yung may mga hawak na baril, samantalang ang karamihan naman sa kanilang mga miyembro ay mga magsasaka at karpintero lamang, na tanging ang mga gamit lang din sa pagsasaka at mga itak ang gamit sa pakikibaka. Pero hindi hadlang ang kakulangan sa armas sa grupo ni Captain Joson dahil hindi lang sandata ang kailangan para maipanalo ang digmaan. Nang magapi ang hukbong Pilipino at Amerikano, dumanas sila ng matinding pahirap, gutom at pasakit sa napakabantog na Death March. Marami ang namatay sa daan at di nakarating sa kanilang paroroonan. Marami sa mga nagmarch ang bihag na ito ay dinala sa Cabanatuan Prison Camp at dito unti-unti nilang hinintay ang kanilang kamatayan sa loob ng tatlong taon. Marami rin sa kanila ang namatay sa gutom at sakit ng malaria. Ikalabing apat ng Disyembre taong nineteen forty-four, naganap ang Palawan Massacre na kung saan isandaan at limampung sundalong Amerikano at Pilipino na survivor din ng Death March ang pinaliguan ng gasolina at sinunog ng buhay at ang magtatangkang tumakas ay binabaril ng machine gun ng mga Hapon. Kahabag-habag ang tinding sinapit ng mga sundalong ito. Ngunit sa kabila ng paghihirap na dinanas, merong labing isa ang nabuhay.